Oh, lakas oh. Oh. Ayan. Ay.
Naglalakihang mga alon ang gumising sa mga residente ng Barangay Didadungan sa Palanan, Isabela ngayong araw, September twenty-two. Ito'y matapos humambalos ang daluyong o storm surge. Ang mga bahay at kalsada inabot ng tubig. Ayon sa M D R M C Palanan, aabot sa dalawa hanggang tatlong metro ang taas ng alon na naranasan sa mga dalampasigan ng bayan. Nasira naman ang bakod ng isang beach resort matapos itong tangayin ng alon. Nagkalat din ang ilang sanga ng puno at nasira ang ilang bahay. Base sa datos, mayroong labing siyam na pamilya o katumbas ng pitumpu't isang individual ang inilikas sa bayan. Lumikas din ang mga residenteng nakatira sa tabing dagat sa bayan ng Maconacon dahil sa daluyong. Karamihan sa kanila mga katutubong agta na nakatira sa mga isla sa bayan.
So may mga bahay kasi siya na malapit sa sa tubig din, yung drainage canal niya is uh, open kasi papunta doon sa uh, dagat. So pagka tumataas po yung uh, tubig at lumalakas yung alon, uh, usually pumapasok po yung uh, tubig.
Nasa dalawang daan at animnapu't tatlong pamilya o katumbas ng higit pitong daan na individual ang inilikas. Sa bayan naman ng Divilacan, nagpalipas ng gabi ang nasa dalawamput pitong pamilya o isang daan at pitong individual sa evacuation area. Sa evacuation center din pansamantalang nanatili ang nasa apatnapu't dalawang pamilya o higit dalawang daan at siyamnapung individual. Wala namang naitalang pagbaha sa probinsya ng Isabela ayon sa P D R M C dahil sa Super Typhoon Nando. Charles Nicolimon, R N G News.